Argumento galing sa ating mahal na kapatid. Atin itong dapat tunghayan, Brother Jando, kung totoo ba na si San Pedro ay naging bato din. Ah, wala namang tutol, Brother Jando, na si Kristo ay cornerstone. So dito na lang tayo mag uh, focus kung si Pedro po ba ay tinutukoy dito sa Mateo sixteen, eighteen ay bato or rock. Unang-una, Brother Jando, meron, merong hula kasi na ang Diyos sa napaka, makapangyarihan sa lahat ay pupunta sa atin at magtayo ng kaharian. Atin munang babasahin, Brother Jando, ang Daniel two forty-four.
At sa mga kaarawan ng mga haring yaon ay maglalagay ang Diyos sa langit ng isang kaharian na hindi magigiba kailanman, o ang kapangyarihan man niya oy iiwan sa ibang bayan, kundi pagpuputol-putulin at lilipulin niya ang lahat na kahariang ito at yaoy lalagi magpakailanman.
So itong kaharian na ito na tinutukoy ni Propeta Daniel ay patungkol ito sa simbahan o sa iglesia na itatatag pa ng ating Panginoon. At ang iglesia pala, Brother Jando, ay tinatawag din na bahay, Brother Jando. Kung ating babasahin ang Unang Timoteo three fifteen, Brother Jando, ating babasahin muna.
Upang kung hindi man ako makarating agad ay malaman mo kung ano ang dapat na maging ugali ng mga taong kabilang sa bahay ng Diyos na buhay, sa iglesia na haligi at saligan ng katotohanan.
Ang talata sa Unang Timoteo three fifteen na ang iglesia pala ay tinatawag din na bahay ng Diyos. Ito po ang katuparan sa hula sa Daniel two forty-four po. At kung ang, ang tao pala na matalino, kapag magtayo siya ng bahay, ay saan po ba niya itatayo, Brother Jando? Atin munang babasahin, Brother Jando, ang Matthew chapter seven verses twenty-four to twenty-five.
Kaya't ang bawat dumirinig ng aking mga salitang ito ay ginaganap, ay matutulad sa isang taong matalino na itinayo ang kanyang bahay sa ibabaw ng bato.
Sino po ba ang magtatayo, Brother Jando? Isang taong?
Yung matalino
So kapag ang isang taong matalino magtayo ng bahay, saan niya itatayo, Brother Jando?
sa ibabaw ng bato.
Sa ibabaw ng bato. Dahil kung merong taong matalino, lalong-lalo na ang Diyos. At ang bahay ng Diyos, ang iglesia na itinatayo ng ating Panginoong Heso Kristo, Brother Jando, ay dapat itatag niya ito ibabaw din sa bato. Dahil kapag hindi niya itinatayo sa ibabaw ng bato, anong tawag niya sa taong iyon, Brother Jando?
Ating babasahin sa Mateo siyete twenty-six.
Ang bawat nakikinig ng aking salita ngunit hindi naman nagsasagawa ng mga aral na ito ay maitutulad naman sa isang taong hangal na nagtayo ng kanyang bahay sa may buhanginan.
So, hindi matibay, Brother Jando. Yung taong ito ay tinatawag na hangal o mangmang.
Opo.
Ang ating Panginoon ay higit pa sa mga matalinong tao. Kaya nga, ang pangalan ni Pedro, Brother Jando, galing sa Simon.
Simon Baronas po.
At pinalitan niya, Brother Jando, ano po ba ang pinalit ni Kristo sa pangalan ni Simon? Ating babasahin, Brother Jando.
Pedro po. Then he took Simon to Jesus. Jesus looked at him and said, Your name is Simon, son of John, but you will be called Cephas. This is the same as Peter and means a rock.
So, klarong-klaro, Brother Jando, sa binasa mo, binago ng ating Panginoong Hesus Kristo ang pangalan ni Simon to Kefa. So, ang original Aramaic term sa Peter is Kefa. Anong kahulugan sa Kefa, Brother Jando?
Bato.
Bato, a rock. So, kaya nga sa Mateo sixteen eighteen, ito na po ang pagtatag ni Kristo sa kanyang bahay na tinuturing natin na iglesia na tinatag ng ating Panginoong Hesus Kristo. Ating mabasahin, Brother Jando, Mateo sixteen eighteen.
And so I tell you, Peter, you are a rock, and on this rock foundation I will build my church, and not even death will ever be able to overcome it.
So, klarong-klaro, Brother Jando, na itinatag ni Kristo ang kanyang iglesia sa ibabaw ng bato.
Bato.
At itong batong ito ay si Pedro. Kaya nga tinatawag siyang Kefa. So ano ang kahulugan ng Kefa? Kaya pala binago ni Kristo ang pangalan ni Simon na tinatawag na Pedro or Kefa. Ang Aramaic term dyan, yan po ang Aramaic term sa Peter o Pedro, na ang nangangahulugan po na bato, rock, Kefa. Atin muna babasahin, Brother Jando, ang original na Aramaic translation sa Mateo sixteen eighteen, Brother Jando.
Ito po ang sinasabi sa Aramaic New Testament. Ap ena emarnalak dato kepa, walhadi kepa ibne lede. So dalawang kepa po, Father.
So, Kepa oh, means rock. So, klarong-klaro mga kaibigan, si Kristo po ang nagbago niyan.
Rock.
So, merong plano si Kristo dahil ang taong matalino magtatag sa kanyang bahay, ibabaw po sa Bato.
Bato.
Kaya nga, ang prophecy sa Daniel two forty-four, natupad sa Mateo sixteen eighteen, na siya po ang Panginoong tinutukoy sa Daniel two forty-four na hindi po magigiba ang kanyang kaharian, na tumutukoy sa iglesia na tatag niya. At itong iglesia na ito ay tinatawag na bahay. Kaya pala, sa pagtatag ni Kristo nito, ay itinatag niya ito sa ibabaw ng bato dahil po siya ay matalino. Hindi siya hangal, hindi siya mangmang. Kaya nga ang simbahan hanggang ngayon, hindi nagibib-, nagigiba, hindi natitinag. Dahil yan po ang sinasabi niya. Matthew sixteen eighteen, and so I tell you, Peter, you are a rock, and on this rock foundation I will build my church, and not even death will ever be able to overcome it. So klarong-klaro mga kaibigan. At sabi niya, Brother Jando, yung pangalawang punto sa katanungan niya, na si Pedro ay mahina. Si Pedro ay weak.
Opo.
Hindi dapat maging rock. Si Kristo na po ang <laughs> nagtatawag na siya ay Kefa. Sino po ba ang aming pakinggan? Ikaw o si Kristo? Meron tayong litra por litra na mabasa na sa Biblia. So kapatid, atin ang sundan si Kristo, hindi ang ating gusto. Dahil si Kristo na po ang nalangin para kay Pedro. Ating babasahin, Brother Jando, ang Luke chapter twenty-two, thirty-one to thirty-two. Ito po ang nakasulat.
Simon, Simon, hiniling ni Satanas na subukin kayo tulad sa pag-aalis ng ipa sa mga trigo. Subalit idinalangin kita upang huwag manghina ang iyong pananampalataya. At kapag nagbalik loob ka na, patatagin mo ang iyong mga kapatid.
Sino ang nagdasal, Brother Jando?
Si Kristo po mismo ang nagdasal.
At kung si Kristo ang magdasal, ay sure bull, Brother Jando, na ang ating Diyos, ang ating Ama, ay makikinig sa Kanya. Kung si Kristo, Brother Jando, ay naniniwala ni, ni Pedro, binigyan siya ng susi sa kapangyarihan, sa langit at sa lupa. Kung si Kristo ay naniniwala kay Pedro, bakit wala kayong tiwala ni Pedro?
Hmm.
Mga kaibigan, yun po ang punto por punto na ating sagot sa kanilang mga katanungan. Si Pedro po ang bato. At si Kristo na po ang nagsasabi niyan. Totoo na si Pedro ay mahina, pero si Kristo na po ang nanalangin sa kanya. Luke chapter twenty-two, thirty-one to thirty-two. Yan po ang ating punto por punto ngayong araw na to.
Si Pedro raw ang bato na pinagtayuan ng iglesia. Kasi ang kahulugan daw ng salitang Pedro ay bato. Sa kanilang theology, hindi nila pinag-aralan na sa Biblia maraming kahulugan ang bato.
Ang salitang bato, Petros, bato, ay maliit, hindi malaking bato. Kasi yung malaking bato, yung boulder of rock, ang tawag po sa Grego ron, Petra. Petra. A mass of rock. Whereas ang salitang Petros ay iba sa Petra. Kasi ang Petros na siyang itinawag ni Kristo kay Pedro, a piece of rock. A piece, maliit na bato. Hindi kagaya ng Petra, a boulder, a mass of rock. Ang pinagtayuan po ng iglesia, hindi pwedeng si Pedro gaya ng Catholic theology. Kaya gibay ang Iglesia Katolika na yan eh, pagdating sa real theology. Kasi hindi kaya ni Pedro dalhin yung buong structure kung isa siyang maliit na bato. Magigiba ang structure. Ang kailangan na pundasyon ng iglesyang totoo ay malaki, malalim, malaking bato na sa Greek ay Petra, which is the feminine, at yung Petros, masculine yon. At ang nakasulat sa labing-sais labing-walo ng Mateo, hindi Petros. Nung sabihin ni Kristo, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia, yung pong salitang bato ron ay Petra, hindi Petros. Kaya hindi si Pedro yon. Kaya diyan pa lang sa punto na yan, na si Pedro raw ang batong pinagtayuan, hindi naman sa ibabaw ng Petros itatayo ang iglesia, kundi sa ibabaw ng Petra. Kahit anong salin ng Biblia, ang tignan ninyo, ang ginamit doon yung feminine gender na Petra, na ang kahulugan ay malaking bato, a mass of rock. Hindi po siya Petros na maliit na bato, a piece of rock. At ang katunayan, sa Biblia talaga, ang pinagtayuan ng iglesia, eh batong malaki, hindi si Pedro. Pati nga si Pedro, itinayo rin doon sa bato na yon. Basahin natin ang Efeso two twenty.
Na mga itinatayo sa ibabaw ng kinasasaligan ng mga apostol at ng mga propeta, na si Kristo Jesus din ang pangulong bato sa panulok.
Kita nyo, ang mga apostol at propeta itinayo sa ibabaw ng pangulong bato.
sa panulok. Napansin niyo, mga kapatid, hindi ang apostol ang pinagtayuan, kundi mga itinayo sa ibabaw ng kinasasaligan ng mga apostol. Yung mga apostol, mga propeta, yun ay bahagi ng itinayo. Pero meron silang kinasasaligan, hindi sa kanila nakasalig. Sila man, mga apostol at propeta, nakasalig din sa pangulong bato na walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. Ang katunayan sa tres onse ng unang Korinto, pakinggan nyo.
Sapagkat sino man ay hindi makapaglalagay ng ibang pinagsasaligan, kundi ang nalalagay na na ito'y si Kristo Jesus.
Maliwanag, maliwanag. Ang saligan ng iglesia ay ang saligang bato na si Kristo. Hindi po si Pedro ang saligan. Sa dos twenty ng Efeso, pati si Pedro nakasalig o nakaibabaw, nakatayo sa ibabaw ng batong si Kristo. Hindi siya ang pinagsaligang bato. Ang katunayan pa, si Pedro may sabi na ang saligang bato si Kristo, hindi siya. Kung nag-iisip yung mga Catholic theologians, dito lang mapapahiya na kayo eh. Quatro Gis ng gawa, ang nagsasalita rito si Pedro.
Talastasin ninyong lahat at ng buong bayan ng Israel na sa pangalan ni Hesukristong taga-Nazaret na inyong ipinako sa krus, na binuhay ng Diyos na mag-uli sa mga patay. Dahil sa Kanya ay nakatindig ang taong ito sa inyong harap na walang sakit. Siya ang bato na itinakwil ninyong mga nagtayo ng bahay na naging pangulo sa panulok. At sa kanino man ang iba ay walang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas.
Nyo, palpak talaga yung Catholic theology. Eh kasi si Pedro na nga ang nagsasalita rito eh. Sabi ni Pedro, dahil sa kay Kristo, itong taong ito nakatayo na walang sakit, gumaling yung tao. Si Kristo, sabi niya, ang bato.
na itinakwil ninyong nagtayo ng bahay na naging pangulo sa panulok. Si Pedro nagsasabi, ang sinasabi niya, eh si Kristo yung bato na pinagtayuan ng iglesia na itinakwil naman nung nagtayo ng kanilang sarili. Siya ang bato na inyong itinakwil, sabi. Ang bato na itinakwil ninyong nagtayo ng bahay na naging pangulo sa panulok. Siya ang bato. Sa versikulo onse, si Kristo ang bato. Eh, alin bato yon, mga kapatid, na pangulong bato sa panulok? The chief cornerstone. Napakaliwanag niyan sa Biblia. Ang pinagtayuan ay ang chief cornerstone, walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. Siya ang pundasyon ng tunay na iglesia sa Biblia. Hindi ang kahit na sino na si Pedro raw ang bato. Ang tindi ng pagkakaligaw nitong mga taong ito. Ang tindi ng pagdaraya nitong mga nagsasabing si Pedro raw ang bato. Basahin natin yung Discourses on the Apostles' Creed, kapatid na Daniel, librong Katoliko.
Ito po ang uh, sabi ng Discourses of the Apostles' Creed by Reverend Clement Kroc, page two hundred sixteen. The Latin word Petra, meaning rock. Peter was the rock upon which the church was to be built. The
Tanyo, yung Latin word daw na Petra, meaning rock. Nag-aano sila sa Latin eh. Tingnan nga natin yung Petra sa Grego. Kapatid, pakilagay mo nga yung Petra na pinagtayuan ng iglesia sa Biblia. Sa Grego, ang salita ay Petra. Ang kahulugan, a mass of rock. No? A mass of rock. Hindi mo dapat na, kasi ang kanilang language ng Iglesia Katolika, Latin eh. Eh hindi naman sa Latin itinulat ang Biblia eh. Isinulat ang Biblia sa Hebrew, saka sa Greek, at saka konti sa Aramaic. Para sabihin mo ngayon na yung Petra, ang kahulugan nun ay si Pedro, upon which the church was built, eh mali ka agad. Bakit? dos twenty pa lang ng Epeso, mali na kayo eh. Si Pedro kasama sa mga apostol, apostol siya eh. Ang sabi doon sa dos twenty ng Epeso, na mga itinayo Sa ibabaw ng kinasasaligan ng mga apostol at mga propeta. Hindi, yung mga apostol saka propeta nakatayo sa ibabaw ng saligan. Sino yon? Na si Kristo Jesus din ang pangulong bato, the chief cornerstone, ang pangulong bato sa panulok. Ang pinagtayuan ng iglesia ay ang batong si Kristo, hindi si Pedro. two twenty ng Epeso. Nagpapatunay yan ang Catholic theology, hindi theology, na si Maria pumanik sa langit, body and soul, laban sa Biblia yan. No? Na ang mga santo ipinanganak sa langit, may petsa ng ipanganak sa langit, kaya yun ang piyesta ng mga santo. Catholic theology, wala sa Biblia yan eh.